Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po ating pong subscriber natin pong sasagutin. Ito'y galing po kay Hinyo Almansor. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, bakit daw po hindi pinapakain yung mga inahing baboy kapag nanganganak? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpapakain natin mga inahing baboy sa araw mismo na sila po yung manganganak. Ang atin pong ginagawa dyan mga kaibigan sa ating mga alagang baboy, kapag sila po ay malapit na po manganak, dahan-dahan na po nating binaba yung volume ng kanyang feeds na nauubos sa isang araw. Mula day ten papuntang day one hundred fourteen. Kasi po, ang normal po na range na pwede manganak ating mga inahing baboy ay from one hundred nine to one hundred nineteen days. Average of one hundred fourteen days. So yung one hundred fourteen days na yan, yan po yung target date natin na expected. Pero hindi pa yan sigurado. Pwede pa yang mag plus five or minus five. Kaya po, pagdating po ng one hundred ten, bawasan nyo po yung pagkain sa mga inahing baboy nyo. And then kinabukasan, one hundred eleven, bawasan nyo rin. Papunta po ng one hundred twelve, bawasan nyo rin. one hundred thirteen, kalahating kilo na lang. And then pag-abot po ng one hundred fourteen days, yan po, huwag nyo pong pakainin yung baboy nyo sa araw na yan kapag one hundred fourteen days na. Kasi kapag siya po yung manganak sa araw na iyan, wala pong laman yung kanyang tiyan. And then kapag wala pong laman yung kanyang tiyan, hindi po siya mahihirapan sa panganganak ng kanyang mga biik. Kasi po, kapag yung mga inahing baboy po ay busog at sila po ay nanganganak or busog o sila po ay naglilabor, ang tendency po dyan ay magkakaroon ng pagtaas ng pressure doon sa loob ng kanyang tiyan. Kasi busog po yung kanyang bituka. Marami pong laman na feeds, plus meron pang biik na lalabas. Ngayon, tataas po yung presyo sa loob ng kanyang tiyan. Ang tendency po niyan ay tataas po yung time ng kanyang paglilibor at mahihirapan po siyang manganak. Kasi dapat pa niyang ilabas yung mga dumi na doon po sa loob ng kanyang tiyan. Napansin niyo po mga kaibigan yung mga inahing baboy niyo, kapag sila po ay naglilabor, yung kanila pong dumi ay mula sa malaki papunta sa paliit ng paliit hanggang sa pinakamaliit na talaga na parang dumi na po ng kambing. Yan po yung senyales na nag-a-adapt na po yung kanyang tiyan o nagde-develop na po yung kanyang tiyan para po lahat ng dumi mailabas. Kaya sila po ay dumi ng dumi, ihi ng ihi, para po yung pagpapanganak ng mga inahing baboy ay hindi po sila mahihirapan. Bawal na bawal na pakainin po yung mga inahing baboy sa araw mismo po ng kanyang kapanganakan. Kaya po, kapag yung inahing baboy niyo po ay hindi nanganak ng one hundred fourteen days at hindi niyo po pinapakain yung inahing baboy niyo, kinabukasan, bigyan nyo lang ng isang kilo sa loob ng isang araw. Pagdating po ng one hundred fifteen, sixteen, seventeen, eighteen at saka one hundred nineteen days, at kapag hindi pa siya nanganak, Isang kilo per day lang po yung ibigay nyo mga kaibigan. Huwag na ninyo pong palampasin para magugutom yung biik po doon sa loob ng kanyang tiyan, and then sila po'y kusa na pong lalabas po mga kaibigan. Kasi isa po kasing nakakatulong po kasi sa mga biik na mas madali po silang mailabas kapag gutom po yung mga biik. Kasi po, yan po ay magkakaroon ng cause ng stimulation na yung biik po ay lalabas po doon sa loob ng tiyan ng mga inahing baboy. Kasi po, sila po ay gutom po mga kaibigan. Atin pong dinadayet yung kanilang mga inahin. Kaya nga, uh, isa pong pamaraan para po mas madali po manganak ating mga inahing baboy ay huwag po nating pakainin ating inahing baboy sa araw mismo ng kapanganakan o one hundred fourteen days. Pero kapag lumampas naman, one kilo per day lang po ang ating ipapakain po mga kaibigan. So yan po yung ating yung gagawin. And then sa rason po kung bakit po ating hindi po pinapakain yung ating mga inahing baboy sa araw mismo ng kapanganakan, para po hindi po tataas yung presyo ng kanyang tiyan, para po hindi po siya mahirapang manganak, and then para po mas madali po yung kanyang paglilibor, and then para po mas madali pong lalabas lahat ng kanyang mga biik po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana naman po ako nagkapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman tungkol po kung bakit po hindi natin papakainin yung mga inahing baboy kapag sila po ay mga anak po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!